Hi guys, Angelo here na Hangul Formula. So gusto ko lang i-share sa inyo guys kung paano ako nag-aaral ng Korean <laughs> most of the time dito sa South Korea. Dahil alam nyo naman na napakahaba ng mga working hours dito, lalo na mga O F W, no? So, uh, marami akong nare-receive ng mga comments, mga good comments sa ating mga followers na ang galing na daw mag-Korean ni Sir Angelo, napaka-fluent na daw mag-Korean ni Sir Angelo, na parang Korean na magsalita si Sir Angelo. But in fact guys, and sa totoo lang talaga, is napakalayo ko pa sa fluency. And hindi ko pa nga makita <laughs> yung sarili ko bilang uh, parang upper intermediate learner sa Korean language dahil malayo pa talaga guys. Kung ano man yung mga nakakita niyo sa video, syempre pinagpa-practicean ko yan, pinag-aaralan ko bago ko uh, gawa ng video. Ako dito, ang ginagawa ko guys most of the time, simula pa na nag, uh, dumating ako dito sa South Korea, meron akong ganitong mga headset. Okay, so dati nga yung ano pa, yung wired pa. So ang ginagawa ko guys, nagda-download ako ng mga M P three files. So dati yung ginagamit ko is Talk to Me in Korean na mga M P three files. So yan yung pinag-aaralan ko na paulit-ulit ko hanggang na ilang beses kong papakinggan niya. Siguro umabot pa ng thousand times na mapakinggan ko yan. Kasi mula uh, sa shift ko, night shift dati sa dati ko pang company. So buong magdamag guys, paulit-ulit kong pinapakinggan yan. Although hindi ko talaga siya napag-aaralan pag out ko kasi pag pagod na rin. Pero sa gabi kasi guys, uh, ako kasi parang mas mabilis yung pick up ko habang nagtatrabaho and then nakikinig ako ng mga lessons ng Korean. So ganun yung ginagawa ko. Until now guys, ginagawa ko yan. So katulad kanina, may time ako sa baba dahil medyo malaki yung kinakat ko na bakal. And pag malaki yung kinakat namin is malaki, mahaba yung time ng uh, pinag-iintay. So ako habang ganun, nag-aaral pa rin ako, nakikinig pa rin ako ng YouTube, mga lessons sa mga ibang teachers na talagang magagaling magturo. At talagang uh, isinusulat ko pa yan sa sahig, and then yung mga hindi ko alam na vocabularies, iniulit-ulit ko yung basahin, sulatin, bigkasin. Mukha na nga akong tanga dun sa pwesto ko dahil nagsasalita ako mag-isa. But uh, promise guys, yan yung makakatulong sa inyo para makapag-memorize uh, ng mas maraming vocabulary at matutunan yung Korean language, magsalita, uh, ma-develop yung Korean listening skill nyo at para makapasa sa exam. <laughs> Okay, so for, for now, yun yung type, uh, yung tip na ibibigay ko sa inyo dahil yan talaga yung ginagawa ko dito. Kasi talagang limited lang yung time na makapag-aral habang nagtatrabaho. At alam ko, alam nyo rin yan. Kung gusto nyo manood yung mga tutorials, uh, how to answer E P S TOPIK exam, i-follow nyo lang po yung channel ko, Hangul Formula, main page, and Hangul Formula two. And yung YouTube ko, of course, dyan napaka-kompleto ng mga videos ko sa YouTube, mga uh, uh, questions about graphs, fill in the blanks, mga I Ds, and more, and may mga, uh, mga mock exams din. Okay, so yun lang guys. And yeah, so wag tayong pangunahan ng katamaran guys. Kung meron tayong mga pinapangarap, may gusto tayong maabot, may gusto tayong gawin, may mga gusto tayong ibigay sa mga mahal natin sa buhay, wag tayong tamarin. Mag-aral, mag-aral, mag-aral. Okay, tam, uh, okay lang uh, magpahinga pero huwag susuko. <laughs> Okay, so once again, thank you for watching. See you again next time. <laughs> Bye-bye!